Kay Dustin, feel ko kaya.
Dala ka? Sa kanya bagay.
Tsaka parang kay Ralph.
Kasi mistiso.
Bagay.
Kaso baka magmukha kang sa gatas. Ang puti mo na eh.
Hindi.
Ah, balayage.
Sino?
Yung parang streaks lang.
Wala talaga.
Streaks. Talaga?
Sino bang girls?
Wala.
Mika, Kira, AC,
I was actually considering that for a brand.
Charlie.
AZ, Charlie,
Ipakulay.
Bakit ba nahihiya ka ba, Easy?
Ate Kla.
Pero takot daw masira buhok ko eh.
Hmm?
Nahihiya ka?
Kung i-bleach tsaka ano, di ba?
Nahihiya. Tsaka sometimes na-OP ako.
Kailangan i-bleach yung
Sa perm pa nga lang, bros.
Na, OP?
Grabe, grabe na yung
Bakit naman?
damage.
makasira eh.
Column.
Pero first time mo lang yun magpa
Hmm. Parang alam mo yung feeling na parang
regularly.
Yeah, like,
Pa-same kayo na nafe-feel minsan ni Mika.
wala, hindi ka wanted sa space na yun. Parang ganun.
Hindi.
Mas okay siguro yun.
Hindi.
May mga actions ba na nag-send sa'yo ng ganong message or
Tsaka,
Hindi naman.
parang lang yung ano?
O ikaw lang?
May ganun naman talaga moment. Di naman lagi feel mo included. Ano, eh, syempre may iba-ibang ano.
Oo.
sa girls, mas
Mm.
Ikaw na lang talaga gagawa, no?
Oo.
at least ngayon, kapartner mo si Kira. Oo.
Oo.
May chance kang maka ano doon.
may makasundo.
Namimiss mo siguro si Esnyr as partner.
Nasad ka nung nag-switch ng ano part?
Nakakamiss din. Sobra.
Na, pero naka-move on ka na. Di pa rin.
Hindi pa?
Siya yung closest ko eh.
Sina?
As new.
Nasiselos ka kapag nakikita mo si Dustin tsaka si
Eh, hindi naman. Hindi naman ganun ka ano.
<laughs>
<laughs> Oo.
Obsessed na.
Okay.